Star of All Season na si Vilma Santos, spotted na umiiyak sa unang burol ng superstar na si Nora Aunor. Umiiyak na bumisita si Star for All Season Vilma Santos sa unang araw ng burol ng kaibigan at kapwa-aktres na si Nora Aunor sa Heritage Park, Taguig ngayong hapon, Abril labing-siyam. Narito nga ang ilang video clip ni Vilma Santos sa pagbisita sa burol ni Nora Aunor.